Ayan guys, oh. Magluluto ako ng biko na naman guys. Ayan, ang aking malagkit. Ay, wala naman tayong ano, ay umuulan na naman dito sa amin. Ayan, gawa na akong biko. Ayan. Pag gusto ng mga anak ko yung ganyang biko. Ah, kaya hindi kami nawawala ng biko palagi. Ayan, tapos ko na hugasan yan guys. Lagyan ko na lang ng tubig yan, oh. Yan ang aming biko na malagkit. Bibikuin po natin yan guys. Ayan guys, gagawa naman ako ng biko para sa amin ngayong Manasanta. Manasanta ngayon, di ba? Ayan. Biko lang yung aming gagawin. Kasi marami akong malagkit dyan guys. Kaya panay biko kami dito sa bahay. Ayan. Ayan, malapit na maglatik ang aking gagawin na biko. Ayan na guys, ang aking biko. Tapos na ilutuin yan, oh. Mm, puro malagkit yan guys. Yan, biko na naman kami. Wala nang ibang content. Puro biko, puro pansit. Ayan. Yan, Manasanta ngayon. Yan ang aming handa guys.
Simana.
Semana Santa. Yan. Pansit, pansit canton, tsaka pansit bihon. Ayun yung panghalo namin guys, oh. Repolyo. At saka hipon, ayan, oh. Binalatan ko na yung hipon, panghalo sa pansit. Yan siya. Saka yung balat ng hipon, babayuhin natin yan. Repolyo. Yan. Carrots. Saka itong dalawang pansit. Yan.
Yan, gisa na natin sibuyas bawang. Lagay na natin yung ating hipon. Okay. Chef boy tayo, chef boy. Boy chef. Tingnan natin ang ating pamintang pino. Mag-iingat kayo pag ganitong ginagamit nyo paminta yung nakaripak kasi may stapler yan, baka masama sa inyong pagluluto, kailangan bubusisihin nyo. Delikado ang ating stapler niyan.
Meron din tayong dalawang shrimp cubes. May hipon na, may shrimp cubes pa. Ewan ko lang, hindi na maglasang hipon to. Yan. Babaliin lang natin ng konti para kumagat lang siya. Natutuwa kayo mga Chinese na nagluluto, yung, yung kanilang ano, mabilis ang kamay, no? Yan po yung dinitdit natin, ano, ah, hipon, ulo.
Hmm.
Lagyan natin sa bahaw.
Para masarap siya.
Yan.
Ulo ng hipon.
Yan.
Para masarap yung ating pansit. Hindi kasi pwede manok ngayon. Bawal.
Lagyan natin ng magic sarap.
Na pinasarap.
Ayan. Yan. Tapos pakuluin natin yan. Ayan na po, kumukulo na ang ating sabaw. Nilagyan ko na rin pala ng toyo yan. Lalagyan natin itong ating bihon muna. Ayan. Ay, tigas. Tigas ng bihon. Yung toyo. My goodness. Wala na akong lakas ah. Ayan, ayan. Tapos na. Tapos ito yung binili natin pansit canton. Yan. Lalagyan na rin natin ito. Yan. Para lumambot. Sabay sa paglambot at paggan ng ating ano. Kasi nung nakaraan, hindi ko alam kung lumambot ba yung ating kanton eh. Yan. Dadagdagan na lang natin sa boyan pag kinulang.
Yan. Yan na po siya. Kandila na. <laughs> Yan, takpan natin muna. Saglit. Yan, lagay natin yung carrots. Yan, malambot na yung ating, hindi na buo yung ating bihon. Ah. Ang tawag niyo, parsley?
Hmm.
Yan. Maninipis naman itong carrots natin. Madaling maluto sa ano. Bakit may...
Lakas kasi ng apoy.
Yan. Maganda rin ano. Maganda yung carrots, yung malutong-lutong pag kinain. Sa init lang nito, maluluto na yung ating ano. Yes. Mabuto nga, oh. Lagay na rin natin yung ating repolyo. Dumami na.
Gusto namin guys, pag pansit, maraming gulay.
Maraming gulay.
Yan, sarap ng ating pansit.
Lagay natin yung pampabango natin, parsley.
Ayan. Hipon mo kasi to.
Luto na po to.
Pag hipon, masarap talaga yung pansit. Di ba?
Panalo, panalo.
Bawal ang karne, kaya hipon na lang tayo.
Diskarte, diskarte lang pagluto.
Mm. Mm, sarap.
Ha? Takpan muna natin para mainit siya.
Mm. Ayan, luto na po ang aming pansit. Yung sahog po yan ay hipon. Bawal tayo sa karne ngayon mga guys. Kaya hipon na lang muna tayo. Ayan, hipon oh. Hipon. Madami-dami din yan kanina yung hipon. Ewan ko saan napunta yung iba.
Ang tago.
Yan. Hanggang dyan na lang tayo. Yan, pansit na naman tayo. Another pansit. Pansit na naman tayo guys. Ayan guys, ang aming pansit. Kakain na tayo mga guys. Ayan, hipon ang sahog ng aming pansit. Bawal ang manok at saka baboy. The best talaga pag hipon yung sahog ng pansit guys. Talaga masarap. No? Sarap ng pagkala, ano ng lasa niya, di ba? Ayan, kakain na po tayo. Ang aming pansit, may sahog na hipon. Masarap talaga pag hipon, di ba? Iba talaga yung lasa ng pansit pag hipon ang ilalagay. Kasi hindi tayo pwede sa karne, di ba? Ayan. Ito naman po ang aming biko. Biko na naman tayo, guys. Ayan, ang aming biko. Yummy, yummy ang aming biko, guys. Ayan. Ayan. Saka itong pansit.